Kung may floating market sa Thailand, sa Bulacan, meron namang tinatawag na floating pantry. Alamin ang kwento sa likod nito sa ulat ni Noel Talacay.
Hanggang dibdib na baha, ito ang naranasan ng mga residente ng isang subdivision sa Barangay Longos, Malolos, Bulacan nitong nakaraang linggo dulot ng walang humpay na pagbuhos ng ulan dahil sa sama ng panahon. Sabi ni Aling Alona, ito na raw ang pinakamataas na bahang naranasan niya sa kanilang lugar sa nakalipas na dalawampung taon.
Okay po, napakahirap po dito sa amin pag ah, baha. From dito sa baywang hanggang sa dibdib po. Kasi un- yung mga gamit namin na nabaha na first time po.
Lampas isang linggo na ang baha sa kanilang lugar, kaya kanya-kanyang diskarte ng masasakyan ang mga residente rito maibalik lang sa normal ang kanilang pamumuhay.
Yes, mga three to four weeks na po ito yung baha dito sa amin. Nag-subside, ma- nag-subside siya dahil sa mga tulong din ng mga officers, tsaka may mga nag ah, ah, donate ng diesel para sa pagpump ng tubig.
Humupa na ang tubig baha dito sa loob ng subdivision na ito ng Barangay Longos ng Malolos, Bulacan. Pero kita pa rin sa markang iyan kung gaano kataas ang tubig baha dito na umabot hanggang dibdib ng tao. Dahilan para matrap ang mga residente sa loob ng kanilang bahay at di makalabas para bumili ng kanilang makakain.
Ang unang iniisip po namin is yung pagkain. Pagkain po talaga kasi paglalabas ka hanggang baywang hanggang dibdib, paano ka po lalabas para makasurvive po kami pagkain.
Kaya naman, isang floating community pantry ang itinayo sa barangay na gumamit ng bangka sa pagrarasyon ng pagkain.
This moment of time, sabi namin, paano namin marireach yung mga taong hindi makalabas sa mga tahanan nila? Dahil ang main cause naman ng problema ay hindi pandemya, which is baha. Kaya doon kami umisip o doon kami lumikha ng proyekto na humiram tayo ng bangka, isakay natin yung mga goods, ikutin natin yung buong village na kung saan hanggang dibdib yung baha para at least ma-reach out natin yung mga tao.
Kahit ang ilang alagang hayop na natrap sa tubig baha, binigyan din ng pagkain. Maliban sa mga ulam at bigas, laman din ng floating community pantry ang mga condiment, asukal, ketchup at marami pang iba. Ayon kay Miel, gamit ang pondo ng kanilang barangay at ng sangguniang kabataan, naging matagumpay ang layunin.
Ang main vision and goal naman namin dito is to help and to reach out, syempre, yung mga kagaya ng mga pamilyang hindi alang trabaho, hindi makalabas ng tahanan dahil sa lalim ng baha.
Noel Talacay para sa Bayan.